Nine, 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 four.
Alin? Yung katabi?
Ano natin mo, one.
Magkano ba monthly?
Ito, mahigit ng, mahigit isang daan dito.
one hundred thousand. Check up ko na tong aking magang, magang ngipin. Good morning, guys. <clears throat> Punta kaming ano ngayon, sementeryo. November two na kasi kahapon, maraming tao. Kaya ngayon na lang kami gagawin ng ano, pansyon. Uwi rin naman kami mamayang gabi. Kinananay muna kasi sabay-sabay na kami papuntang Dasma. Aga pa, six o'clock pa lang. Para mananghali. Gentry naman kami uuwi muna. Mag-eco bike na kami hanggang bayan. Iwan na lang namin to sa Walter.
Good night, Tao.
Hello, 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 hello.
Ito Tita Tess, sarado na. Sana ko makakadaan dyan.
Kanina.
Dito kaila ano eh.
Tita Tess.
Kapatid ni nanay.
Di ikot.
Tayo na lang natira dito pala oh.
Maganda nga eh. Kung auno ka pumunta,
Kahapon maraming tao. Memorial to guys. Ano? Dasma.
Ang daming candle. Ano?
Ayaw nung umalis, ayaw nung pumunta sa trabaho. Naiwan, sabi ko, yan.
Ayan o, oh, cruising.
Oh!
Hmm. Ah, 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 ilagay dyan.
Oo po. Ay, wala nang bubong pala dito sa kabila.
Ayusin natin block.
No, inalis na? May bubong dati dito eh.
sino yung Florencia, si Lola?
Oo. Ay, hindi.
Nenita Dumagat.
Felicidad si Lola.
Ayun. Ay.
Picture!
Lagay mo dyan yung dyan. Ayos ito.
Jared!
<laughs>
Picture!
Walang taon nang kala, ano, kala pinanganak sila.
Ngayon lang nakarating ang mga bata dito kasi nag-pandemic.
My, my, nine, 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 four.
You're reading?
My, my, my.
Wow, ang galing magbasa!
<gasps> Galing magbasa niyan.
Oo nga, bigay mo kay Jared. Mag marunong din yan magbasa.
Bag mo muna yung bag mo na.
Uy.
Yun.
Nilinis na niya. Ayan, nalaglag.
Sino nasa kabila?
Saan kabila?
Oh,
Dito?
Ah, number one pa.
hat! Hat!
Hindi ko
Alis dyan.
Over pa rin naman.
kilala.
Sit down lang, sit down dun. Kay Ate Freya.
Sino naman?
Yeah.
Oo, mahulog, mahulog.
Ang kandila.
Oh, andyan nakalibing si Lola Nak.
Ano Mauntog ka, Sander, ha?
Ay, doon na lang ako magdadala kay na doon sa
Diyan inside, nag-i-sleep.
Mauntog ka, mauntog.
pinag-alis-alisan. Tita Das ka na lang maglagay ng, kandi- ng bulaklak kasi marami naman bulaklak dito.
Ito, bulaklak oh.
Ayun na pala, madami yung kandila.
Eh! Dami natutulog dyan, bebe.
Kumuha ako sa inyo ng ano, limang kandila.
Yan, mga natutulog.
Ay, wala problema sa bulaklak. Ayun oh. Ano eh.
<laughs> Ang daming bulaklak, no, tay?
Wala ko yun. Bahay mo. Kanina pa ako, malambot siya oh.
Running shoes, talaga.
Parang siya. Yun yata tayo sumunod kay ate eh. Oh, nineteen fifty-six eh.
Buti, bebe, hindi naging February po.
Lupa. Tingnan mo yung kamay mo.
Oh, nakom- na-compute mo na ilang years na?
Ay, yung isa, tingnan mo. Pangit na.
Ay, naku.
Tapos isusubo mo. Oh!
Tagal na. Tagal na.
Ang daming tae.
Hindi, may napanood ako sa TikTok na nahihirapan mag-compute.
Paano na yan?
Kada da- nadadaan ng lapida.
Dapat daw nilalagay, nilalagay na daw yung taon.
Hindi pwede. Eh di next year, iba na naman.
Yung edad. Hindi, at least madali na siya bilang twenty-one, ganun.
Oo nga, eh next year, papalitan mo na naman.
<laughs>
Unggoy ba sila?
Dapat daw age daw nilalagay.
Yan ba? Hindi mo dalhan ng mga damit ang mga bata?
Saan ba ang Angel's Burger? Wala akong Ay, Angel's, Angel's Pizza.
Bakit?
Tingnan mo nga.
Sa highway. Sa may N C. Oh, bulag.
Oo.
Oh, bulag.
Na bago.
Hirap-hirap pa naman to si Jared.
Sunod ka dun kay nanay.
Kaya nga. Kasi wala naman ng tao.
Ay, nanay kakapit.
Hawakan mo nga yun, ay.
Pwede pang halo.
Doon naman kami sa kabila, guys.
Hindi na makikipiknik.
Naglakad lang kami. Sumakay ka?
Lakad na lang din. Nabot pa kayo.
Nahingal ako ah. Wala tayong dalang banig man lang.
Kasi mga ano,
Upuan. Andyan, sa likod.
karton.
Karton na. Kaya lang mainit na.
Bibilugin ko. Bilugin ko na. Kahit maliit lang. May pwede na to.
Ang init. Dito muna ako sa ilalim ng puno. Wala naman kaming tent dito. Ah, nahingal ako maglakad.
Ang dami talagang napunta rito sa kuno. Wala nang tao.
Konti na lang tao. Ados na kasi.
Open?
Hindi,
Ganyan ang kandila. Wakan mo na, muna si nanay. Ayusin yung bulaklak.
Nag-aayos lang ng bulaklak. Hindi ko lang maayos. Ngayon,
Ano, uhaw ka.
<laughs> Hindi naman sa atin yan. <laughs>
Gamit ng tano, Lola.
What's that? Bola?
uy, babantayan mo
<laughs> Mamaya ka mamulot at ikaw ay nakain. Mamaya.
Mom. Mom.
Jared.
Mom.
Oh, oh, dandahan. Ay, dirty na yung food mo. Doon na yun na yung si mami, oh. There, oh. Doon, doon kay mami.
Mm.
Alay nila yan dyan.
Dati dami. Tayo ute.
<laughs> Mainit. Ay, baby, huwag mapakan yung ano.
Pupunta ba sila Lola dito?
Sabi, pupunta raw. Ewan.
You know?
Wala, okay.
Lola, ope.
Dapat nakakakuha sa kunang ano, amin yun eh.
So, init dito.
Ah, pera.
Alin? Yung katabi?
Ano na mo kuha eh.
Magkano ba monthly?
Naka, mahigit ng, mahigit na sandaan dito.
one hundred thousand?
Nuts.
Meron na naman si Juliong lote, di ba?
Utang.
Nasaan patingin?
<laughs> Ang layo.
Indang.
Sa mga to.
Wala ka naman sasakyan.
Abalera. Abalera ba yun?
Hmm.
Mateo.
Ay, Amadeo pala. Sa Amadeo pala.
Ha! Hindi marunong. Saan ba yung nabibili?
Nakita lang ni Kuya dyan sa sahig.
Paano?
Basta na, wala sa akin. Okay, mami.
Ayun oh.
Pasok mo yan.
Ano ba to?
Ito tayo, mag-picnic tayo dito.
May merienda kami, yan, bagong dating na. Oh.
<laughs> Wow, pitcha.
May nakita ka ba? Sir, pwede na po kayo.
Wow, pitcha.
Buy one take one, oh.
Ano ta?
It's, uh,
Ay, angels.
Buy two take one.
Buy one, take one, may free pa.
Ay, may free. May free isa.
siyempre.
Ayun lang.
Ay!
Ay, sabi ba?
Ay, kawawa si Sander.
Bayaran mo muna, oh, bago ka magreklamo.
Hindi. Hindi kasi siya nakain yan. Kaya sabi niya, yan lang.
Ay, yun lang. Lugi ka.
Yun lang. Di mo naman sinabi.
Hindi siya nakain yan eh.
May binili mo na ng hamburger si Sander.
Di mo sinabi.
Wow, saan galing yan? Doon, kinuha mo?
Hindi ka ba nakain yan
Wala ka tuloy.
Kain ka niya, nak.
na?
Tikman mo muna.
Ayoko nga.
Tingnan mo si Jared. Ayan na, oo.
Ayoko
<laughs>
Uy, naku.
Yun lang. Paano ba ito binuhol?
Yan lang sa'yo ha. Tali.
Tali sa'yo.
Tali sa leeg.
Wow, sarap. Ano tong isa?
Aloha.
Amazing aloha. Oh, sarap.
Mm, sarap. Kalat mo yung ano.
Okay ah.
Spinach.
Wala namang kutsara.
Eh di yung, yung yan.
Ito?
Yung table. Uy! Yung maliit sa'yo.
Ba't hindi nag... Sushi bake, masarap. Yun.
Yung maliit sa'yo. Ito, kay Jarek.
Alin?
Yung maliit.
Paano naman si Sander?
Eh, buksi.
Hindi nga naman sinabi eh.
Lugi.
Sander, ayan, ano, tanggalin mo na lang yung topping snack.
Malay ko ba? Malay ko bang ayaw niya niyan?
Ayoko nga.
Eh, mag-biscuit ka na lang. Oh, huli ako kunin mo yung kay Jack.
Kawawa naman si ano.
Pare-pares ba yan?
Hindi.
Hindi tayo magkakaiba.
Small only. Ay, mainit.
Naghahanap buhay ka.
Mainit. Tawag mo si Mami.
Init.
Yan, masarap yung sila yan.
Gusto mo tayo?
Tawag mo si Mami para may hawak mo.
Ano? Spinach.
Dali. Mainit eh, oh.
Oh.
Mainit.
Ay.
Mainit nga.
Ah. Paupuin mo sa... Upo, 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 upo.
Ito yung nakakaumay.
Upo.
Eh, be, isa lang.
Mainit eh.
Meron pang isa dito.
Yung maliit lang ah.
Eh, parehong nakakaumay.
Kagatin mo nga, hindi ko makakagat.
Oh, parang makakagat ko rin yun ah.
Yung ngipin ko kasi, bebe. Hindi ko.
Pa, kakain ka na lang eh.
Mainit naman, no? Gusto ko ng hot sauce, eh.
Umupo ka kasi.
Ah, namatay na ako.
Kaya natin may bukas.
Ito. Oh.
Mm.
Naunahan ka, Jared.
Akin na, dali.
Bigay mo kay ano.
Freya.
Freya, bigay mo kay Tito. Dali.
Oh.
<laughs> Lasing na ang Freya.
Paano siya, paano yung,
Ah, sige.
yung
Danya.
Daga?
daga mabuhay sa
Kinakain niya yung ano.
tao?
Oo.
Oo.
Pag ano na lang, bungo na lang.
Oh, makakain ba yung bungo?
Hindi niya makakain. Siyempre, bungo na yun.
Paano siya nabuhay pa rin?
Sino yung daga?
Mm-mm.
Hindi, lalabas na siya. Nakakahukay ng lupa ang daga.
Kasama na yun sa pagbayaran.
Nakabuhay pala yun.
After five years mo nabayaran, kailangan may magamit mo na kaagad.
Hindi, nasa kabao siya. Kakainin niya yung kabayo. Ay, kabayo.
Kasama na ang ano doon, maintenance.
Ako yung bangkay.
Ma, tubig.
Bukod sa lupa.
May water yan?
Mm-mm.
Ang galing naman yan.
Iilaw yan paggabi.
Hindi. Two bodies lang.
Mami.
Wow, you're a driver. Baby driver. Beep, beep. Tulog na daw si lolo niya. Log two. Uwi na kami at mainit na.
Ganyan din kasi laki ng lapid ah.
Bye-bye na po. Bye-bye. <laughs> Sa, sa viewers ka nagbababay na. <laughs> Ang Freya nagbababay, oh.
Hello. Ito.
Bye-bye na, Lolo. Diyan ka na muna.
No.
Bye, Lolo. Bye-bye, Lolo Roman.
Babay ka na, Lolo.
Bye, Lolo. Bye, Lola Roman. Bye-bye, Lolo.
Ano to tayo? Private na na.
Private. Maglalakad tayo hanggang Gentry.
Alay lakad.
Ibigay mo na yan kay Daddy Sander at tayo uuwi na. Ganda oh, baging. Ganda.
Bitin.
To, tong halaman, ang ganda oh.
Tabihan mo ulit yan.
Yan ko ng nail file. Tawag ka na.
For cleaning si Sander. Asa si Freya?
Una magkakasingaw talaga.
Ay, ayun pala.
Kahit magma-mouthwash.
<laughs> Ayun pala ang Freya. <laughs> Check up ko na tong aking magang magang ngipin. Okay na, kuya. <laughs> Nilayasan ka na ng birthday girl na. <laughs> Ah, mamaya na.
Later, later.
Last na lang na kay, isa na lang eh. Smile na! Show your teeth. Yay!
Diyan lang kayo. Kasi itong batch na to, alam ko. Ayan. Magagaling talaga tong sumayaw.
Doon ka na, sit down ka na doon.
Hi, Ate Nikki! Happy seventh birthday! Wish ko sa'yo sana lahat ng mga dreams mo matupad and maging mabait ka lang lagi kay Mami. And once again, kids, happy birthday to you!
Bebe, akin ito. Sit down ka dyan. Picture ko kayo ni Ate Nikki. Dali.
Tikboy, nasa ka ba? Eto na, ito na yata si Tikboy. Eto na.
Ayan na! Ano nararamdaman mo? Ikaw, Tikboy.
Malamig!
Ang alin?
Yung kamay mo.
Kamay niya?
Oo.
O, shake hands. Ano masasabi mo sa kanya?
Crush ko siya.
Grabe ka naman. Crush ka ba ni Tikboy? Okay na, okay na, okay na. Okay, bye-bye, Tikboy!
Uh, inilaan ang araw na to para sa amin. Maraming maraming salamat.